Ayan. Nasa 21 days na sila. Oh, no? Nasa 21 days na yan. Oh. So, yan. Siksikan na sila rito, kaya gagawan ko na ng panibagong kulungan nila. Siksikan na, oh. Ayan, nakita nyo. 32 piraso yan. Kaya hindi siya match sa kulungan ko. Oh, pati ito, tumutuka pa sa cellphone ko, oh. Oh. Oh, tumutuka. Oh, ano tutuka mo? 21 days. Ayan po, ayan, nanunuka. Oh, ayan oh. 21 days na kayo. Malapit-lapit na. So, 20 days more pa para maging 45 o 40. Pwede na. Nasa mahigit kalahating kilo na. Yan. So, yan mga friend. So, ito ginagawa kong kulungan para mailipit sila rito. Ay, medyo malapad na. O, yan. Ito may nilagyan ko na sapin. O, yan o. Ito ginamit ko, ayan, pansapin. Binili ko sa Shopee yan. So, ang palibot niya, itong net na matibay. So, diyan ko ilalagay ang malaki ng manok.